So guys, pumunta kami sa Socialing Mall para lang <laughs> mag-deposit ng mga bote na to. Diba? Ayan. May pera sa basura. <laughs> Konti pa to. Marami pa sa bahay. <laughs> O, diba? Ang daming tao. Kami may bit-bit na bote. O, diba? Inabot na naman kami dito na side kasi puno doon. So, dito na. Ay, teka, te! Ito yung mga pera sa basura. Ame. Oh, ito na naman kami. May pera sa basura. O, diba? Hulog mo lang yan. Magkakaroon ka ng points. Ang points, pwede mo magamit sa supermarket or pambili ng gas. Diba pwede sa gas, te?
Mm, gas. Grocery.
Grocery or gas, oh. Diba? Actually, marami pa doon. Ito lang muna kasi baka puno na.
Mm.
Parang kagaya kanina na yung pinuntahan namin, puno na.